Alam mo ba, mula sa YouTube hanggang global stages, ang S B nineteen, hindi na lang P-pop, lahat nagsimula sa simpleng pangarap. Luha, sakripisyo, at ngayon, simula at wakas na world tour. Grabe, di ba? Pero, naisip mo na ba kung ano ang simula at wakas ng sarili mong kwento? May mas dakilang plano ang Diyos para sa'yo, hindi lang kasikatan kundi buhay na walang hanggan. Pero may problema, ang kasalanan. Lahat tayo nagkasala at napalayo sa Diyos. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, hindi lang katawan, kundi pati kaluluwa. Pero hindi doon nagtatapos ang kwento. Ipinadala ng Diyos si Jesus para bayaran ang kasalanan mo. Namatay siya sa krus at muling nabuhay para bigyan ka ng bagong simula. Kaibigan, hindi aksidente na pinapanood mo to. Pwede mong tanggapin si Jesus ngayon. Magsisi ka, maniwala ka, at sumunod sa Kanya. Kung gusto mong sumunod kay Jesus, i-comment ang bagong simula.